Ah, mayong aga gali sa tanan, no. Ako gali si Jubilin Toledo Tapgos, nagapuyo ko diri sa Tulunan. Na ako'y sakit nga ano, ameloblastoma. Ah, operahanan gid siya. Tapos ingon sa akong doktor, operahan siya pero maputol gyud tong iyang panga. Tas tong panga ilisan ka stainless. Tapos ang kantidad katong stainless nga ipaliton, ipahimo kay dili pwede nga makavered sa sa PhilHealth. Pahimo gid daw to. Gawas sa sa PhilHealth, hindi gid na siya makover sa PhilHealth. Nagkantidad og two hundred thousand. Tapos pag-ingon sa doktor nga ingon ato, nagundang ko og process ah. Asa man ko manguha og two hundred thousand. Unya karon nag-ingon ani na kay twenty nineteen pa man to. Kon oh twenty nineteen pa ko nag-process ato nga time. Murag gamay-gamay pa to siya kani. <clears throat> Karon ni dako na gid siya. Mao nga ako basin naay makapansin sa akong video nga maka pwede makatabang sa kuha sa mga vlogger nga malay mo basin naay vlogger nga makatabang sa kuha, labi na pod kay Sir Raffy Tulfo. Unta mabuligan niya ako sa pagpaopera. Ang ginaano ko tong katong kuan lang man ang ginalisod tong two hundred thousand. Nya wala ko ikakaya ato ikapalit ingon ato. <clears throat> Mao nga mahinaot lang ko sa video ko nga naa lang makapansin, no. Palihog na lang ko like and share para mapansin pod sa uban. Ug daghan pod salamat sa inyo nga tanan. Unta nay makatabang sa kuha sa akong sakit. Dugay na ni. Nag-edad pa kog eighteen. Karon kuan na ko. Nakaluy-an pa ko. Nakaabot pa kog forty. No? Mao lang unta na. Nga unta na nang gid makapansin sa akong video, mabuligan niya ko diri sa diri. Oh, mabuligan niya ko diri.
Dako kayo nga problema ako ah, karon tungod nga ah, gipasagdan pod nako ning sakita niya. Abi nako sa una wala ra pod, abi nako lusay ra sa ngipon, pero dili naman diay, wisdom teeth naman diay ni nga niturok sa panga. Tapos katong panga naturukan sa akong wisdom teeth, nibawod to siya, mao nga putlon gid to, ilisan og stainless. Diri na lang kutob ang akong video. Daghan salamat sa inyo nga tanan. Palihog na lang kog like and share. Salamat. God bless sa inyo nga tanan.